Yan, pare.
Yan si Nico.
Mm.
Oo. Ba, pare. Hataw.
Yun na, oh, yung inyong persuli, oh.
Aba. Hataw na.
<laughs> Persuli.
Tagilid ko rin, tagilid eh.
Pare, oh, dito na lang dali.
Mm.
Dini na.
Kain.
Oh!
Ikaw, man.
Luluto pa ba ng iba?
Dini, dini.
Uy, dali kayo, dali.
Pare, dito kayo, lele.
Ah. Ay na po, kumagat na. Yari, kumagat. Yan pa, oh. Mm. Ayos ah, nakalaspog din po yung ating, kahit pa paano yung ating lalagyan na. Ang laki. Yun, oh. Ay, naku, lunos. Swerte na, lunos pa. Nadukot na rin. Baka sakali lang po yung hipon, oh. Ay, yari din na, oh. Ba? May magnet din ng kamay. Hmm. Maganda isang bugumay. Yun. Eh, nadikit po yung iba, oh. Lakas din kumagat. Pati bakuli, oh, dala, oh. Uh. Huli din, oh. Ba, ay ayos din aking kamay, biro. Oh. Hmm, ano rin? Oh, ay. Hmm, aray, aray. Ay, ay, tagos na. Uh-huh. Ay, wala. Nakalusot.
Laki oh. Ay, bilis yung tuyag oh. Oh, napunit oh. Hmm. Dito ka. Hmm. Bilis. Sumali ata ito na running eh. Ang galing ng training. Aba, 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 yan. Ang galing naman kumagat. Ya, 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 ya. Pinipili pa yung malambot. <laughs> Pinili pa yung malambot. Walang Diyos. Yung ba, lalaki dito oh. Parang mabayo-bayo dito. Ya, baka piliin mo rin ng malambot. Laki na rin. Aray, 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 aray. Oh, laki oh. Oh. Magaling din kumagat ay pinipili ay yung malambot. Chad, nakadami na.
Inaalala ko pa man di, Chad. Baka tayo gabihin pangingilaw ah.
Siya nga ay.
Paano kaya? Walang hiya. Dapat tayo maagap mangilaw para hindi tayo gabihin.
Kaya putik niya ngayon.
Ha? Huli. Ginagama ko naman ay, ay tagsalay. Ayos nga kayo na habang ako nagluluto, punta ko sa Bakawan, nakahuli ako lima.
Na.
Yung bang matatambok ang likod.
Oo.
<laughs> Sabi ko, ayos. Kalala din nga ako. Aba. Ay gabi na tayo <laughs> nangingilaw. Mapupuya tayo nito ano. Bukas saka tayo mangilaw. <laughs> Araw. <laughs> Ang itim-itim ang batok na rin. Mm. Lubog ka ngayon. Gara na rin. <laughs> Ako takabiro. Pinipili pang kagatin ng katang ngayong malambot. Matalinong din na eh. Eh eh. Hindi para may nakakover ah. Ay, ugat pala rin. Insan, kayo ba yan? Ha? Yari na. Saan? Kayo na ba yan? Woo! Ha? <laughs> Woo! Kakatuwa yan. Mas marami pa nakawala kaysa nahuli. Woo! Mas marami pa nawala kaysa nahuli. <laughs> Wal. Ha? Abay, limang daliri lang.
Oo, magaling itong kuya.
Kamay. Yan ang talino pati ng katang, pinsan. Kung alin yung malambot, yun yung kinakagat ay. Tinitesting kayo sa... Walang Diyo.
Yun ang dinadali.
Oo. Baka dami na na yan, ano?
Sarap na lang.
Walang Diyo yan.
Marami ay, madalang hipon.
Oo.
Takot na sa ano? Sa buwan.
Ang inaalala ko pinsan na yan, ano?
Ay, pala yung gloves ang gamit ko.
Oo. Baka tayo gabihin, pangingilaw.
Nagabi na nga.
<laughs> Gabi na nga ba?
Sabi siya, sabi huli oh.
<laughs> Baka dami na, ano?
Ilan pa?
Sama kayo ni Kambal din eh.
Hindi, akin lang.
Ay, yung kanya.
Andun.
Nasa na yung camera? Nasa kanya.
Ayun.
Son.
Eh, yung iba, marami na rin. Oh, marami na pala.
O, ako nag... O, ah, kasarapan din. Ka kalulusong ko lang.
Ay, kaya pala naman. Marami pa. Yung mga nahilib.
Ay, pag, pag nalibot natin na rin ay. Ha? Yung iba, ano?
Ano, pinsan, nakarami na. Nasaan na?
Yun na.
Abay, puno na yan ah.
Diba?
Ha?
Yung yung dalawa nakas- nakapagsali na sa sako.
Sinong dalawa?
Yung dalawa yun.
Buhay yung camera mo, pinsan.
Diba?
Oo. Ano kaya?
Adak dak ba ang gawa mo?
Oo, oh, yeah.
Tayo pala yung iba't ibang ano, iba't iba ang panghuhuli, anong paraan.
Oo, paraan. <laughs> Naya, oo.
Akin man ito.
Oo.
Uh, sa piyaw.
Ang inaalala ko nga, pinsan, baka tayo gabihin pangingilaw, ano kaya?
Gabi na.
<laughs> Ah, gabi na ba? <laughs> Yung, ang laki na rin, pinsan, no?
Ano ko, ano kuya, luto na yung putahe mo dyan.
Yari na.
Yari na, ang laki.
Yung, ay putang gala, pinsan. Mapuputol yung ano, oh. Dali, dali.
Bilis, bilis, bilis.
Yun, ay walang hiya ka. Gagaling ka pa. Ang laki pa man din, ano.
Ang laki. Yan, ang sarap niya sa labong.
<laughs> Oo nga.
Grataan.
Ayan, tama-tama, aray.
Sino ba kumain na kuya doon?
Hindi pa, ewan ko nga, hindi pa daw.
Ah, di ba ba?
Hindi pa ta.
Nalilibang pa. Panguhuli.
Oo nga. Hmm. Oh, ay. Ya, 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 ya. Ayos din, no. Hindi ba niyo ginagama?
Yung iba.
Gama.
Yung iba ito.
Lahat pinaghahanap ng katang. Oh. Ay, yung dalawa ay yari na. Oh, oh, dayo yung ano. Lighter. Lighter ng dalawa, oh.
Labo na. Ano itong marami? Tama-tama yung sa labong.
Marami pa nga ata nakawala sa akin ay. Oh, marami pa nakawala. Kasi sa nahuli. Talang ganun, ano.
Kapok mo na yun.
Abay, pagkatakot ko ako walang gloves.
Yun yung ano, Kasag yun.
Aray. Ha? Ah, nangangagat din ba kayo?
Yung nangangagat kasi pag ginawa mo gano'n, hindi nangangagat yung ano.
Para lang tubig.
Oo.
Hindi na pala.
Oo. Laki, oh. Oh. Hindi. Nasipit din. Ha?
Ay, ano?
Nasaan ito? Eh, sa, saan nyo nadali?
Doon na sa may
Sa ilog. Sa ilog.
Ilog yan.
Bangus ba rin? Bangus.
Mm-hmm.
Dami ano.
Bangus na maliit oh.
Ilan, ilan ang bangus yung maliit?
Bangus yan.
Ayun pa, ba't meron pa sa... Ah? Ay, naidalwa ah.
Dami din.
Mm. Oh, dali.
Malaki pare.
Ang lumaki lang ang tubig.
Malaki pare.
Yun yung kanin, oh, buksan na lang, oh.
Yan, kain. Kakain muna.
Oh, kakain, oh.
Ay, kakain.
Mm.
Fight, fight.
Diyan na, sa plastic na ano.
Baka sa pugad ng agila. Are oh. Pugad pa.
Oh, buksan niyo, eh, pa, baakin yung ano, supot, baak.
Ha?
Ba babaakin yung ano, plastic, baak.
Bakin, siya nga, ba, baka muna.
Eh, pare.
Yun na, may cutter dyan, may cutter.
Nasaan?
Pare, Gilmar.
Baka natin pa kanila.
Bakbaka na.
Kumapit ka na.
Eh, yung cutter ah.
Iyo.
Cutter.
May cutter dito ah.
Para, para dahon daw yan.
Nasaan yung cutter?
Dali, dali.
Sumangat na ang kamay dito.
Pare Miko.
Sino?
Yun,
Tubig.
Sumangat na.
yun, yun, oh. Yun, oh. Oo.
Oo.
Oh, wala, dali na oh.
Palapadin mo pare.
Pabaak, pabaak. Yan. At igitna na, gitna.
Yan. Ha? Yan, pare.
Mm.
Ba, parang Aba.
Yun na, oh, yung inyong persuli, oh.
Hataw na.
<laughs> Persuli.
Tagilid, tagilid, tagilid eh.
Pare, oh, dito na lang ako.
Eh, dali.
Dini na.
Oh.
Ikaw, man.
Luluto pa ba ng iba? Uy, dali kayo, dali.
Oh, pare, dito ay lili.
Ah, walang dalo.
Na yan.
Kaya kailangan din bago lumuto.
Insan. Ah, pare, pare, ano.
Dali na lang. Tara. Hindi, so,
Abal, dali.
Pau.
Pare, pare.